Well, sa akin, it's a typical of Ping. Kahit o panoorin niyo yung yung laro ni Ping sa P B A, talagang gano'n naman si Ping maglaro talaga.
Mm.
It's just part of the game yung physicality. Eh, medyo, siyempre, ah, it's a may downside talaga yung paglaro ni Ping after nitong retirement niya. Marami talagang mga nagsasalita sa'yo, heckler sa'yo, pagka ikaw eh nakanti mo yung bata, or para bang kuminsan, o, pag ikaw naman, natam, wala kang itulak kabiki, pag ikaw naman ang tinamaan, ako si Idol, lelembot-lembot na.
Oo.
Ganun ang din ang dating. Pag ikaw naman nakabuli, Idol, yung bata, ano yan, may fu-, future pa yan, di ba? Si parang alang natin kay Dick, sinabihan nung nakaraan eh, di ba?
Mm, mm. Op ay, wala na yata.
Kay Dick, wala na, shooting. Nung araw.
<laughs> Oh, ganun ba?
Ah, ganun ba? Oo.
Oh, eto.
Sinundan ni pare ng tatlong sunod na three points. O, kumusta? Ikaw naman, Idol, siniseryoso mo, di ba? Parang, di ba, hindi na lang sila mag-enjoy manood. Sa akin talaga, kay Ping talaga, ah, talagang it's a big gamble sa kanya yung paglalaro dito sa P S L. Ta- pero alam mo, ito, sa, sina, ito si Juan, no? Sabi ni Chris, na viewers natin, yumayabang.
Mm.
Sabi ni Jason, ah, kung anong mangyari sa legacy na iniwan mo sa mga bata, ang ganda-ganda ng performance mo. Yan rin sabi nila Juan, Dandoy. Well, ah, si Ping naman, wala nang kailangan patunayan, pare.
Mhm.
Ah, he did his share sa basketball. Ito, nag-i-enjoy na lang ito eh. Tumutulong sa mga teams, ini-enjoy niya na lang yung laro. Pero yung physicality, mahirap tanggalin yun kasi yan na yung kinamul-, kinasanayan mo sa P B A.
Yes.
Imagine kung ilang years naglaro si Ping, ten, ten, ten years na baragan, gulpihan sa loob, big man yan. Hindi pwedeng lumaro ng malambot yan. Minsan nga, hinahanap mo yung pisikalan eh. So, si Ping, hindi pwe-, pwedeng lalaro yan ng medya-medya o para kumbaga sa auto, nakasekunda ka lang, ay, punya, madidisgrasya ka. Eh, ang pumafoul sa'yo, biro mo, ang liit na tao, Fontanilla, hinataw ka sa ulo, ah, sa bola, pero nagbis, ulo tinamaan. Eh, ibig sabihin dyan, wala na ring re-, hindi ka na rin re-respetuhin dyan sa liga. Pagka lumaro ka, the moment you play, yeah, they will respect you, pero yung intensity na ibibigay nila yan, ma-, baka mas mamaya, baka mas na-challenge pa itong mga kalaban. Ah, Pingris ha, tingnan ko nga, naku, matanda na to.
Mm.
Minsan tetestingin ka. So, sa akin, ah, sa akin, i-enjoy na lang natin si Ping. Kung hanggat nandyan siya naglalaro, ah, buti meron pa siyang kahit papaano, napapasaya ng mga tao. Pero yung Yung ito, it's just part of the game, tong physicality, yung ano, yung kung ano-ano man, kung may naduro siya or yung kwan, kung ano man yung demeanor niya, it's just that hindi tayo, we're not in a position na mga katalakers natin na to tell him mag-retire ka na lang. Yung retirement po, nanggagaling po sa tao yan. Pe, pwedeng baka mamaya si Ping eh, huminto maglaro sa P S L, pero sa iba namang liga sasali, baka mamaya patawag pa ng P B A yan.
Mm.
Maglaro doon, kung si Ribis pare, nandun pa.
Correct, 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 correct.
Di ba? What more na tawag yun? Ping, dito, baka pwedeng dito mo gawin yan. Di ba? Hanggat, oo, that's for the love of ano eh, the game.
Yes.
Ganun ko na lang tinitignan yan.